Yo, what up mga bossing? Yan, dito naman tayo ngayon sa ano, Dinalupihan Bataan mga bossing. Yan, latagan nila dito ngayon. Araw ng Martes mga bossing, yung flea market nila dito mga bossing. Yan, dito tayo magrebisa. Pambenta natin online. Sana makadali tayo rito. Kaya rebisa lang tayo rito mga bossing. Mga tira-tira lang yung mga hunting, eh, mga na-hunt natin dito kasi marami ng mga nauuna rito. Ayan. Ito may mga ukay na tayo mga nakita. Sana may madali tayo. Let's go! Mga bossing, dito tayo sa long sleeve. 75 pesos. Solid na mga naispatan natin dito. Ayan. May naispatan tayong ano, champion mga bossing. Ayan.
Wow.
Size medium siya. Ayun yung logo niya sa likod. 75 pesos. Tapos ito pinaka-solid mga bossing. Grabe. Hindi nila kinuha to. Ayan. Mac Miller mga bossing. Ayan.
Wow.
Ano yata to? Album. Solid. RIP. Mac Miller. Solid oh. Size large yan. Padice yung print niya. Tapos siya merong ano, print sa likod. Tsaka sa sleeve. 75 pesos. Grabe mga bossing. Napakamura. Kalkal pa tayo. Pwede nang umuwi. Paldo na. Solid yung mga iniiwan nila rito. Kaya rebisa lang tayo. Sana may madali pa tayo. Let's go! Yung mga bossing, may mga selection pa sila dun, oh. Mga long sleeve. Ay, iniwan natin yung ano, champion kasi maliit. Tsaka faded na yung ano, neckline. Ito may mga selection sila rito. Mga long sleeve din. Kasi medyo mabigat yung selection nila rito. 180 yata to. Pwede na tayo sa Mac Miller. Paldo na tayo. Mga selection. Kasi mga nadali na yung mga ano, mga malalakas. Yung mga bossing, ikot pa tayo. Dito sa next spot natin. Grabe, daming tao. Sana may madali pa tayo rito. Tara.
Yung mga boss, ayan, ito yung naispatan natin dito. Ayan, nakakuha tayo ng ano. Ayan. Vintage na ano, Kings Champion shirt mga bossing, jersey.
Wow.
Ayan, dito natin naispatan. Marami dito mga jacket sila. Ayan, ito Adidas. Kaso maraming ano, issue. Tsaka medyo mataas. 200. Ay, meron pa dito. 200 pesos lang. Parang ano, may parang mahirap pang i-resell. Ayan, meron pang Red Wings. Pero ayan, dito tayo naka-spot sa shirt. Hindi ko alam kung magkano. Parang magkano dito sa mga shirt? Sa mga oh, 150. Murang-mura. 150 daw po. Murang-mura na. Par, may nadali ka na? Kakarating mo lang? Solid. Double check na lang natin to. Mga bossing, may nispatan pa tayo rito sa mga long sleeve. Ayan.
Wow.
Shaka mga bossing na plain. Ayan, mabenta mabenta to sa mga ano, mga hip hop. Ano to, hip hop brand mga bossing. Bagong bago pa to. Solid. Tapos yan, maganda siya kasi may ano siya. May jack tag mga bossing. Yan sa pinakababa.
Wow.
Tsaka yan, parang galing mall yung condition nito. As in bagong bago pa. Tsaka to yan, yung Kings na nakuha natin. Yan, champion. Size large. Vintage to mga bossing ah. Medyo ano lang yung print niya pero 150 lang. Tsaka to. 150 lang din to. Solid, nakadalawa tayo rito sa spot na to. Ayan, not bad na rin. May mga selection sila dito kaso medyo mabibigat na yung mga presyuhan eh. Parang ang hirap ng i-ano, ang hirap ng i-resell. Ayan, mga champion. Ay, mga ano, mga jacket. Kaya ito na lang muna kunin natin itong dalawa na to. Tara. Yung mga bossing, nakakatatlo na tayo. Solid na rin, pwede na umuwi. Ikot pa tayo. Check natin itong mga ano. Yung all over print na ano. Ayan, check natin to. Yung mga all over print na fila mga bossing, yan dalawa.
Wow.
Sana good size to. 180 lang. Check natin to. Pag good size, kukunin natin. Par, mga panungkit mo?
Ito mga bossing yung isang ano, isang fila na all over print.
Wow.
Maganda size nito. Yan, XL siya mga bossing. Pero yung isa ano, ayun yung isa, yung nakasabit na yun, ano, small. Kaya ito baka ito na lang muna kunin natin. Tsaka ang ganda pa ng condition niya. Bagong bago pa. Ayan yung ano niya. Wash tag. Ayan, legit naman siya. Ayan yung QR code niya. Solid 180. Tapos yan, may mga naispatan pa tayo ron. Mga jacket 150. Check natin. Para makarami tayo rito. Posing ito. May mga t-shirt pa sila. 2 for 180. Yan, ang dami pa nilang iniwan dito. Mga ano, mga printed printed eh. Vans. Mga printed printed shirt mga bossing. Ayan. Sailor Moon. Ito. Ayan, baka kunin natin to. World Series na ano, SF mga bossing.
Wow.
Big print. Dami pa rito. Tsaka to. Ayan. Jordan mga bossing na ano, Philadelphia mga bossing. Tapos yan may ano, player name, Simbid.
Wow.
Ganda nito. Tsaka ano, medyo maliit lang yung size. Doon tayo pa nilang ano, dami pa nilang mga iniwan-iwan. Yan yung mga hindi nila kinukuha dito mga bossing. Dami po, mga random-random lang. Ayan, printed na naman oh. Solid. Ayan, meron pa. Blazers. Ayan, pasok to. Vintage to. Ayan. CSA mga bossing. Yung tag. Ayan, pasok to. Dami po. Oh. Ayan, MTB. Big print. Adidas. Solid din ito. Size medium. So, hirap magbenta ng mga ganyang ano. Check pa natin. Yung mga bossing, ito yung mga kukunin natin dito. Ito, kunin natin to. Itong ano, vintage na ano, Portland Blazers. Western Conference, mga bossing yan. May copyright siya. Tsaka to.
Wow.
Yan, Detroit Tigers mga bossing. By Majestic. Yan, kunin natin to kasi yan, may ano, may player name siya mga bossing. Yan.
Wow.
May copyright sulit. Ayan, MLB. Ito, iwan na natin to kasi yan, may mga damage pala to. Itong ano, Sixers na ano, Jordan. Tsaka faded na.
Faded na siya. Tsaka to, iwan na rin natin to kasi madami siyang ano, stain. Dami. Tsaka sobrang laki ng size niya. Pero ito, yan, kunin din natin tong ano, itong all over print na fila. Solid nito. May maliit na ano lang. May maliit naman siya pero ayan, washable naman yan. Kaya-kaya natin tanggalin yan. Yung bali nakaano tayo rito. Bali nakatatlo tayo. Bayaran na natin. Yung mga bossing dito sa next spot natin. Tingnan nyo naman yung mga iniiwan nila dito mga bossing. Yung mga hindi nila kinukuha. Champion hoodie mga bossing yan. Legit. Ayan, size small pero malaki fitting niya. Siguro mga large to. Kaya meron pa tayo na ispatan dito. Ayan, Oregon naman. Ano, champion ulit siya. Ayan, solid. Ayan, yung ano niya. Ano to, pasok to. Vintage na champion. Vintage tag. May konting ano lang stain. Pero ayan, washable naman yan. Kuya, magkano rito kaya? Sa mga jacket dito? Sa mga jacket, magkano? 100 lang? Ayos, 100 lang. Solid. Grabe naman yung mga iniiwan nila. Paldo na naman. Kaya mga bossing, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel mga bossing yan. Tapos yan, pa-share na rin. Kaya maraming maraming salamat palagi mga bossing. Lalong-lalo na yung mga laging nanonood ng mga video natin. Maraming salamat sa inyo mga bossing. Solid dalawang champion. 100 each. Not bad na rin. Bayaran na natin. Bossing, dami na nating nakuha. Solid. Marami na naman tayo. Ay, mahaba pa iikutan natin. Daming tao ngayon. Solid. Yung mga bossing, nakarami tayo rito. Dami nating nakuha. Tapos yan, ang mumura lang. Ay, ikot, ayan, ikot pa tayo sa mga ibang ukayan. Tara. Bossing, dito sa next spot natin. Yan, check natin kung may maribisa pa tayo rito. Saan may makuha pa tayo. Tara. Ito may mga jacket sila dito mga bossing. Ayan. May Nike.
Wow.
Tsaka ito Carhartt meron. Dami oh. Tsaka ito may Steelers. Sa itong Nike, magkano? 300 to? Yun lang mabigat. Sayang. Ganda pa naman. Eto, itong black na to, te. Ito, yung nasa likod na to. Magkano yan?
Solid. 280? Ito mga bossing na ispatan natin dito. Yan, ito yung kukunin natin kasi mura lang. 80 pesos yan. MLB shirt, eh, MLB na ano. Short, sweatshirt. Yan, LA team. Tapos yan, may Butterman siya sa likod. Ayan. May logo siya ng ano, MLB. Ano siya, patay-day. 80 pesos. 8, magkano to eh? Shirt? 80? 80 pesos. Solid na rin. Ito, kukunin ko na ito, te. Ito na lang.
The next day.
Yura mga bossing. Yan, bumalik na naman tayo rito sa ano, Japan Surplus mga bossing. Kasi ayan, mamamakyaw tayo nga ng mga tsinelas mga bossing. Kasi ayan, binigyan tayo ng wholesale ng mga tsinelas yung mga ganito mga bossing. Oh. Binigyan lang tayo ng ano, 100 pesos each daw bibigay sa atin. Ayan, kukuha tayo ng 50 pieces. Napakarami niyan dito mga bossing. Oh. Solid ayan, kukuha tayo ng 50 pieces ngayon, 100 each. Ito yung mga kukunin natin. Ito. Ayan. Ito yung mga kukunin natin. Napakarami. Ang bentahan na ito is 150 to ano, 250. Ayan. Solid. Easy ano, <laughs> easy source. Dito lang yan sa ano. Check nyo rin mga bossing sa mga Japan surplus. Yan, marami niyan dito. Pipili na lang tayo. Bali 25, 25 yung kukunin natin. Yung mga ganito, yan, kukuha rin tayo ng ganito. 25 pieces kukunin natin yan. Pang-stock natin sa shop mga bossing. Kasi marami naghahanap sa atin ng mga ganito. Mga chinelas. Kuha tayo. Let's go! Mga bossing, napakarami pa. Solid lang dito kasi pwedeng mamili ng design. Yung mga chinelas pa to. Eto. Oo.
Tingnan ko muna kung gusto mo yan.
Oo. Dami pa pala, no?
Oo. Basta yan, kakalkalin mo na lang yung ano niya sa.
Oo. Ako na bahala mamili ng ano, size, ay ng ano, design. Dami, grabe. Sulit na rin. <laughs> 100 pesos each. Paldo na naman tayo rito. Ayan, oh. Dami mga bossing. Solid dito kasi pwede mamili ng ano, design. Ikaw bahala kung anong design or kahit anong size yan. Mapipili mo rin mga bossing. Kaya yan, pipilian natin to lahat.
Yo, harap mga bossing yan. Yung mga kukunin natin dito is yung karamihan is yung parang ganito. Mga Crocs na ano, mga replica mga bossing, kasi ito yung mabilis ibenta, tsaka yan medyo maganda presyuhan yan. Bigay lang sa atin dito is 100 pesos each lang mga bossing, kaya yan, dadamihan natin mga ganyan. Yun nga lang karamihan panay ano, youth size, pero ayan, may mga big size din naman mga bossing yan, napakarami. Solid, meron pa daw sa bodega nila. Ayan oh, gaganda ng mga ano, gaganda ng kulay ng mga Crocs mga bossing. Replica lang to ng mga Crocs. Dadamihan natin yan kasi marami naghahanap sa atin yan. Solid. Yan, tatry muna natin ng 50 pieces, tapos babalikan natin yung marami dito kapag napaubos na agad natin or yung marami na agad na bawas. Yan, napakarami pa niyan. Solid. Yung mga bossing, ito na yung mga nakuha nating mga tsinelas dun sa ano, sa Japan Surplus mga bossing. Yan, gaganda rin oh. Tingnan nyo naman yung mga brand, mga bossing yan. Drew. Ayan, mga nakuha natin. Iba-iba kulay kinuha natin mga bossing. Ayan. 100 pesos yung ano, puhunan natin nito bawat isa mga bossing. Kaya mga bossing, comment down below kung ano, talo ba tayo sa 100 pesos each na puhunan dito. Kaya mag-comment din kayo mga bossing kung magkano ba yung bentahan nito dun sa inyo mga bossing, kung nasan man kayo. Kung magkano yung bentahan nito sa mga palengke or sa mga tindahan ng mga ganito mga bossing yan. Mag-comment down below lang kayo mga bossing. Yan, para ma-shoutout rin kayo. Maraming maraming salamat. Please like and subscribe mga bossing. Yan. Let's go!